Matapos tapyasan ng D P W H ang panukalang budget nito ng higit two hundred fifty billion pesos para tanggalan ng pondo ang mga maanomalyang flood control projects, isiniwalat ni Senate Finance Committee Chairman Win Gatchalian na may red flags pa rin o posibleng anomalya na nakalusot sa ibang infrastructure projects ng ahensya.
Sabi ko sa mga kasamahan namin dito na uh, twenty twenty, we will not allow the same mistake and the same corruption.
Sa pagdinig ng komite sa panukalang budget ng D P W H para sa susunod na taon, sinabi ni Gatchalian na higit anim na libong proyekto na nagkakahalaga ng halos two hundred seventy-two billion pesos ang maituturing na questionable. Kabilang sa mga umanong red flags, mga kalsadang walang station numbers, duplicated o doble ang alokasyon, hinati-hati sa ilang phases, at ang pinakamalalaan niya, higit siyam na raang proyektong nagkakahalaga ng fourteen billion pesos na tapos na dapat ngayong taon pero hinihingan muli ng pondo sa twenty twenty-six.
Ang unang instinct ko ho, i-defer muna yung budget ng D P W H para malinis ho to eh. No? Dahil kung hindi ho natin malilinis to, mauulit lang ho to in twenty twenty-six. Like what you said, kung pareho yung title, pwedeng maging ghost project yun.
Sagot ni D P W H Secretary Vince Dizon, ipinag-utos na niyang lagyan ng station number lahat ng proyekto.
Lastly po, we also need to uh, monitor yung pong pag
Pagdating naman sa mga proyektong nag-reappear o naispondohan muli sa twenty twenty-six proposed budget,
dapat wala ng pondo yan. Pero ang sinasabi po sa akin ngayon is baka po yung project na nandyan kaya siya nagre-recur kasi hindi pa siya kumpleto. No? But again, kailangan po yan i-validate.
hininga ni Gatchalian si Dizon ng mga dagdag na detalye o dokumento para depensahan ng mga proyektong nakitaan ng red flags. Dahil kung hindi, anya, tatapyasin o aalisin ng komite yung buong two hundred seventy-one billion pesos na pondo o halos one-third ng panukalang budget ng ahensya. Ibig sabihin ang matitira na lang nasa three hundred fifty billion pesos at may iba pang budget cut na pinapanukala.
Cleaning up the detailed unit price analysis, DUPA.
Iminungkahi ni Senador Loren Legarda na bawat isang infrastructure project tapyasan ng twenty-five percent hanggang thirty percent na pondo para walang makalusot na overpriced.
Again, I do not own this concept. I heard it first from Senator Bam and uh, the chair as well, which has been used as a tech.
Binunyag din ni Dizon na pinakamalalang overpriced project na nakita niya, mas mataas ng lampas thirty percent sa totoong halaga ng proyekto.
The previous officials have admitted that there are even fifty percent overprices. There's even more than that.
Umapela naman si Dizon na hintayin na muna ang ginagawang assessment ng ahensya para matukoy ang eksaktong halaga ng overprice. Iba-iba raw kasi ang presyo ng materyales kada rehiyon.
Kung mamarapatin niyo po, uh, ma'am, Mister Chair, no, we are going through this process now. I think very soon po, we will coming, we, we, we will be coming out with a, not just a, a, a across the board, but a region per region uh, adjustment in the uh, cost of materials uh, throughout the country.
Pero babala ni Senador Bam Aquino kung hindi matatapos ang ginagawang assessment ng D P W H hanggang Disyembre, dapat bawasan na lang ng twenty percent ang kada proyekto.
And as you're very familiar, umabot po ito ng third week of the Tanggalin na po natin yung, yung taba, di ba? Let's take out the overprice, let's focus on the right projects. Gawin natin yung tama, no?
We fully support the efforts of the Senate po to do that.
Pinuna rin ni Aquino na habang binabaha ng pondo ang flood control project sa mga nagdaang taon, napag-iwanan naman ang mga kailangang classrooms.
Wala yung tabang yan, no? Yung ginagamit para sa parking, para sa, sa ano, mga turf.
Inamin ni Dizon na sa one thousand seven hundred classrooms na target ipatayo ngayong taon, twenty-two pa lang ang natatapos. Tigwalong daan ang ginagawa pa lang o kaya naman hindi pa nasisimulan. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.